Hello guys! Isang mapagpalang araw na naman mga gagayem. So in this video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko binuo itong tapasan. So ang tapasan, syempre, ito yung ginagamit sa pagbubukas ng niyog, pagtatanggal ng kanyang coco husk para magamit natin ang niyog bilang panggata o kaya pangbenta. So sabi ko nga kanina, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong tapasan na to at kung paano rin siya gamitin base sa kanyang design. At ito nga, siyempre yung parts ng tapasan na ito, meron siyang base. Ang ginamit kong tubo dito ay 1 1/4. So mas maganda kung mas makapal yung gauge ng tubo, siyempre para may laban naman siya. Itong araro na ito, nabili ko naman sa palengke, nagkakahalaga ng 500. Sobrang tulis naman nito. So kung ikaw ay magbubukid at meron kang sinasaka, ito yung traditional na ginagamit ng pag-aararo. Okay? Pero sa aking kaso, dahil sa niyugan naman ang mayroon kami, kaya minodify ko na lang tong pang-araro na to sa tapasan. At ito nga iyon. Okay? So madali lang ang pagkaka-design nito, eh, base dito sa height ko. Ng ating design ng height para dito sa ating tapasan eh nasa 630 cm siya. Okay? 630 mm, 63 cm. So yan. Kinuha ko yung height na yon base sa aking height din, okay? So hanggang dito yon yung 630 mm. Para pag tapas natin ng niyog, eh hindi ka naman masyadong nakatuwad at tamang-tama lang. So pag ginamit mo yan, okay? Yan. So yan. Hindi siya masyadong mababa kasi kung mababa naman masakit dito sa likuran pag masyado kang nakatungo. So gaya ng sabi ko kanina, proportion siya dito sa aking height. Okay?
Yan. Very so, okay. Ito na yung nabalatan natin ngayon. So, madali lang ang concept ng pagde-design kung paano mo makuha yung height nito. At napaka-powerful nga ng simpleng hand tool na ito para sa magbubukid na gaya ko. At kung lalo na kung mahilig ka rin sa paggagata o kung nabibilang ka sa sinasabi nila na ginataan lovers, eh kailangan mo to.
Akin yan papang anong niyog. Igadan mo ako mamaya papa. Ah, papa, igadan na.
Nahilo na ako.
Marco, saan ka kumuha ng mga tawa-tawa noon?
Dito, dito ma. Right here.
Good.
Ay, I know.
<clears throat>
Thank you, Papa.
Umayos ka, huwag ka na, nagkikini-kini naman yung kwan mo. Oh.
Oh.
Oh, tingnan.
Hindi, yog. Yeah.